Mga kababayan, si dating President Rodrigo Roa Duterte, ang Vice President ngayon na si Inday Sara na anak niya, mga senador katulad ni Ronald De La Rosa, mga sina Robin Hood Padilla, mga si Senador Francis Tolentino at mga kaalyado ni President Duterte dati na ngayon ay parang dumidistansya na, mga Duterte diehard supporter, mga vloggers nila na mga trolls, si Pastor Quiboloy, ang mga tauhan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts in the Philippines, NTF-ELCAC, kasama na yung mga ex-generals and colonels na pumirma ng manifesto para palayain si Lorraine Badoy at saka si Mr. Celiz. Ito ang talagang laban na laban ito sa komunista. Lalo na katulad ni na Eric Celiz at saka ni Miss Lorraine Badoy, Mrs. Lorraine Badoy, laban na laban yan talaga sa komunista. Ayaw na ayaw nila, galit na galit sila sa mga komunista, CPP, NPA, NDF. Yun, basta komunista. Pero pagdating sa usapin sa West Philippine Sea at sa mga ano ay nagpapakita na diehard na diehard naman sila sa China o sa interest ng China na siya nga komunista nga yun eh. In fact, yung ating insurgency noong mga panahong 70, 80s, lalo na nung panahong 80s, na kalakasan ng NPA, yun ay sinusuportahan ng China eh, sa panahon ni Mao Zedong. Kaya nga ang communist movement dito sa Pilipinas tinatawag na Maoist style. Kasi ang komunista ay iba-ibang style eh. May Stalinist, Maoist, Marxist, yan, ganyan, ganyan. Hindi pare-pareho. <laughs> So, sa Pilipinas, Maoist style. Kasi nga, kumukuha ngayon ng support sa China eh. At ang isang ano diyan, isang ebidensya ay nung mahuli yung ano doon sa La Union, yung isang barko na maraming kargadong armas na galing sa China para di-deliver sana yon para sa NPA. Yon. <laughs> Eh, baliktad ang logic eh ng mga grupo ni Duterte eh. Kasi galit na galit sila sa komunista na NPA, NDF, CCP, NPA, NDF, pero mahal na mahal naman nila yung komunistang China. <laughs> Sa anong logic yan? Bakit ganyan? Galit kayo, galit sa CPP, NPA, NDF, mahal na mahal naman ang China. In fact, gusto pang maging probinsya yung Pilipinas ng China. Eh di, kung naging probinsya ito ng China, di kinikontrol na tayo ng People's Liberation Army kung saan ay komunista. Ay, nako. Hindi ko nga malaman kung anong lohika meron tayong mga Pilipino talaga. Balibaliktad eh. Siguro yung mga utak natin nasa ano na, nasa talampakan na.